Ayan mga boss, Barako three. Uh, dinala ito dito kasi hindi raw umiilaw yung indicator light ng check engine. Yan, kapag ka yung kulay orange na yun mga boss ang nawala ang ilaw, uh, una nyo i-check, babaklasin nyo yung headlight cowling. Tapos pag natanggal yung headlight cowling, babaklasin nyo yung speedometer assembly. So sa ilalim ng mga boss, makikita nyo yung peanut bulb.
Tapos nung ano nga, nawala na tuluyan.
Ano? Pero na-andar. Ulit, tanggal ito. Speedometer, yung tatlo.
Oo, na, oo. Diba, hindi ko mahigpitan yung ano, yata yung isa.
Pundi na rin po pala yung isang ilaw, ano?
Oo, oh, kundi na. Yung, ano, ha, high.
Low, low po, low.
Low.
Kaya kailangan po ilagyan niya na switch talaga. Yan, stock switch.
Papa, ano na rin, kung may ilaw ko na, ano, malalagyan ko na rin. Pero mas maganda naman yan, isa lang yung ilaw at nang, pagka ano, akala mo laging emergency ay, pagka laging may ilaw.
Yan nga po yan, ano, nilalagyan doon ng switch. Para
Yan, pag natanggal nyo yung tatlong nut, makikita nyo dyan yung peanut bulb. Dyan nyo lang dudukutin mga boss, papalitan nyo lang ng peanut bulb, tapos okay na yon kasi nawala na pundi lang yon.
So yan, Barako tayo mga boss. Buti nakakuha. Pero ito yung papalitan natin, oh.
Meron na. Problema. Pagka
Ayan. Pag nawala yung check engine, huwag kayong ano, huwag kayong
pag nag- nag-start ano.
oh, pag kayong mga ba, pag nawala yung check engine na yan, oh. Ayan.
Walang sira pagka nawala.
Oh, pag umandar yan, dapat yan ay. Ayan, nawala na.
Ay, wala.
Ibig sabihin, okay yan. Yun lang, yun lang problema.
Walang iba.
Yun lang ang problema nito. Uh, nawala yung check engine. Pinalitan lang natin ang bumbilya, tapos okay na yan. Yan naman, pagka hindi nawala, may problema yan. So, pag umandar nawala, okay na yon.
Pag hindi nawala, gastos.
Yun. I-scan lang yun. I-scan lang po yun pagka ganyan.
Ay.
Ayan, ito yung Barako rin ng Taga Lopez. Ang uh, natakbo na niya ay nine thousand three hundred forty-six. Wala naman naging problema. Ayan, clutch lining. Nakapagpalit na rin siya ng clutch lining. Gawa ng napwersa daw.
Binumba ng binumba ng anak ko ng New Year ay.
Hmm. Barako three. Wala naman ibang problema. Kailangan lang mapalitan yung bumbilya yung gawa ng para ano, para makita kung mayroong problema yung mga sensor. Kaya basta pag umandar dapat, pag pindot ng starter, mawawala yung check engine. Ayun, nawala yung check engine, okay yan. Ayun, si classmate Lenny De Vega, shout out din. Ayun, pero wala naman po itong kadyot-kadyot na problema, no?
Wala. Ang ganda pa rin yung pagkakataon. Dati nung unang iniano ko sa'yo, ay ba't may ano yun, may icon ng tawag dito, yung ano mo dito.
Ah, nare-reset, nare-reset lang naman po yan pag ano, pag uh, may, pag kinabitan ng sidecar.
Oh. Yun nung nawala na.
Ano, okay na po ito.
Ano, magkano pa?
one hundred na lang po yun.